Samantala, sinalakay naman ng pinagsanib puwersa ng mga law enforcement agencies ang isang Philippine offshore gaming operator sa Pasay City. Kasunod ito ng mga ulat na mayroong iligal na operasyon at prostitusyon ang na isinasagawa ang naturang establishmento. Sa pagsalakay ng mga otoridad sa naturang lugar ay tumambad sa kanila ang iba't ibang pasilidad kabilang na ang mga silid-tulugan at isang K T V area, isang spa na nag-aalok ng mga ipinagbabawal na serbisyo, clinic, kantin, isang grocery o mini grocery store at isang silid na tinutukoy bilang isang aquarium kung saan namimili ng women for hire ang mga foreign nationals na kliyente nito. Ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, maraming iligal na aktibidad ang nagaganap sa naturang establishmento. Batay sa kanilang mga pagsisiyasat ay lumalabas na tila ang mga POGO workers at mga boss ang kliyente ng naturang establishmento. Habang sa bukod naman na pahayag ay sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission uh, Executive Director Gilbert Cruz na ang naturang POGO hub na ito ay tila nagsisilbing sarili nilang kingdom. Samantala, tinataya nga abot naman sa limang raang mga manggagawa ang naabutan ng mga operatiba sa naturang hub kung saan karamihan ay mga Chinese national habang may ilan-ilan din ng mga Pilipinong sangkot sa utility at support service.